Nagayuma ka ba? Tingnan mo, ganyan ka pangit ang ka-talking stage mo. Baka pag nakilala mo yan ng lubusan, baka pangarapin mo din. Naririnig mo ba yung sarili mo? Hindi ikaw yan, kilala kita. Ah, nice to meet you, Julius. Ito pala yung regalo ko sa'yo. <laughs> Thank you. Susi. Hoy! Jackpot ka! Imagine, sa itsurang yun, galante pala. Told you. Nakipaghiwalay ka kay Romeo? Oo. Deserve niya namang hiwalayan. Tsaka ilang beses ko din naman na nahuling may kachat na ibang babae. Tsaka iba na yung tipo ko ngayon. Gusto ko na ng kahit hindi kagwapuhan, basta galante. Parang si Julius. Ay! Andiyan na si Julius. Ah, sandali lang ha. Ah, magsi-C R muna ako. Ah, sige, sige, sige. Ate, pabili na po ito. Ha- hi! Hi, Julius. Oh, ba't bihis na bihis ka? Ah, ang init kasi eh, kaya nagpalit na lang ako. Ah, eh kung ganun magbibihis din ako, nainitan din kasi ako eh. Ay, ano yan? Really? Julius, ikaw yung standard na hinahanap ko. Hi guys! Bagay ba? Eh, saan ka naman pupunta? Sa malayong lugar. Five days. Five days niya akong hindi nire-replyan. Ano yun? Ginost niya ako? Eh, malay mo, busy sa work. Or may family problem, di ba? O nilandi na ng iba. Finally, ito na yung matagal nating hinihintay na makapag-stay tayo sa Maynila for good. Huwag kang mag-alala. Hindi ito malalaman ni Ariel. Sinong kausap mo? Nakasama mo mag-i-stay sa Maynila. Ariel? Ah, akala ko ba nasa baba ka? Amin na nga yun. Number ni Romeo to ah.
Si Romeo na ex ko? Na crush mo nung elementary pa? Siya ba ang kasama mo mag stay sa Maynila? Umamin ka nga? Set up ba lahat to at ginamit niyo lang si Julius para ipa-fall ako at i-break ko siya? Aamin ka o babasagin ko tong iPhone fifteen Pro Max mo? Wag yan, mahal yan. Oh, sige na, inaamin ko na. Set up lang namin lahat. Ako yung babae ng ex mo, si Romeo. At ginamit lang namin si Julius para painlabin ka at i-break mo siya. Bagay sa'yo.